Viewer discretion is advised.
Grabe oh. Hello. Grabe man sa... Uy, ganda oh. Ganda sa taas. Man, grabe. Ganda naman dito. Wow. Ganda. Umaakyat dito, nangunguha sila ng balin sa sayaw. Tapos may kuweba. Hindi natin pasukin so wala akong flashlight. Ay, ang lalim naman dito. Lalim guys. Meron ako dito ng flashlight na flashlight ng phone gamit ko. Lalim. Ano dito? Grabe sumingit. Lamig. Lalim dito. Hala. Ah. Grabe oh. Lalim. Mabo. Shit. Ah. Guys. So, mag-isa lang ako dito. Grabe ang lalim. Ganito pala yung loob nito. Maliit siya, tas malalim. Ano? Mapapansin mo guys, nasa likuran ko. Nakakatakot. <laughs> Okay. So, may nag-iinuman dito kasi may mga alak. Galing naman dito. Ah. Dito sa taas. Eh.
Sabi ni Kuya, nangunguha sila dito ng pugad ng balin sa sayaw. Ayan oh. Tapos kung mapapansin nyo, ang laki ng pugad ng balin sa sayaw oh. Ang laki ng pugad oh. Grabe, nakakatakot naman dito. So, dyan ako dumaan. Paakyat dito. Yung bato na to, parang isang malaking corals. Ayan. Napakaganda oh. Nandito ako ngayon sa pinakataas. Diyan, dito ako dumaan, tapos dyan. Grabing lalim, ganda ng yungib na to. Para siyang malaking corals. Para siyang giant corals. Ang ganda oh. Wow. Tapos dito may overlooking, parang bintana. Ayan. So nag-aalanganin ako kaya bababa na tayo. Tiningnan ko lang yung loob. Grabe oh. Sa pinakataas parang may mga bintana. Ayan. Napakadetalyado ng butas. Whew. Nakakatakot naman dito guys. Sobra. Ito yung loob ng ano, Karst Mountain. So, ito yung pinakaloob ng Karst Mountain. Sabi ng lalaki, nangunguha sila dito ng pugad ng balin sa sayaw. Yan, inaakyat nila yung pinakatuktok na yan. Grabe. Lakas ng loob nila. Yan, ganyan kalalim mo. Diyan ako dumaan pa ilalim, paakyat. Nahirapan akong bumaba. Kung napapansin nyo, parang ano siya, oh. Para siyang may level ng tubig. Ayan. Ayan. Para siyang, kumbaga noong unang panahon, parang hanggang dito yung tubig. Ayan, parang may guhit-guhit na yan. Tapos yun yung pinaka, ano, parang para siyang malaking bahura. Parang malaking corals. So, para siyang malaking corals na bato. Ganda. So paano nangyari yun? Ba't napunta dito? Kasi ito sa dagat mo lang makikita yung ganitong klaseng bato. Parang corals ito. Yan.
Dito banda. Ayun itong kuweba. Ayan. Ayun siya. Meron siyang ano, mga ganyan-ganyan. Kailang patay na. Uy, may puno. <clears throat> Grabe, ang galing oh. Kasi may kuweba oh. Mga butas guys. So, ibig sabihin, pinapasukan to ng mga tao. Yan. May mga bakas ng daan eh. Ayan oh. Grabe oh. Kailangan kapag pumunta kayo sa mga ganitong kuweba, dapat naka-safety kayo. May mga safety kayong dala. Kasi baka may mga ahas or something. Ganun. Grabe. Napakaganda guys. Ah. Solid oh. Solid yung mga kuweba. <laughs> Grabe. Ganda. Napakaganda. Ah, tingnan niyo naman yun. Dito may tubig oh. May ilog siya. So, ibig sabihin, pag malakas yung ulan, malalim yung tubig dito.